Kababayan, oh. Eh, may magtitinda, oh. So sundan ko yan. Eh, doon, pumasok doon. Sundan natin mga kababayan. Ito mga kababayan, lumabas. Yan, oh. Ah, naglalako siya. Ah, pumasok siya dyan sa bahay na yan. Tingnan natin kung anong lako-lako niya at bibili tayo or bibigyan natin siya ng pambili ng bigas at ulam. Yan, abang-abangan lang po natin dito, ano. Bibigyan po natin siya ng pambili ng bigas or ulam. Abangan po natin dito. Ayan. Ayan, lalabas na siya. Tingnan natin kung babalik siya dito. Lumabas na, saan na siya? Saan papunta? Ito na siya. Ayan na siya. Ayan, may hila-hila siya. Ah. Nay! Lika! Ayan si nanay, oh. Oh. Ano tinda nyo, Nay?
Kalamansi.
Kalamansi? Magkano kalamansi?
Bete, pantang.
twenty?
Pagkala.
Eh, paano nga ako ng isa? Meron pa?
Wala na. Wala na.
Ah, ubos na?
Basta.
Ah, naubos na pala. Ang init. Buti nakaubos na kayo, Nay.
Oo, basta.
O, nakamagkano kayo ng kinita?
three hundred.
Ha?
three hundred, kasama po na.
three hundred kasama puhunan. Magkano tubo nyo doon?
Mga
Mga isandaan. Isandaan, grabe ang init. Ito, oh, bigyan ko kayo ng ano. Oh. Bigyan ko kayo ng pambili ng Pambiling bigas. Ayan, bigay nyo pambiling bigas. Ito, pambiling ulam. Yan, dos twenty. Pambiling isang kilong isang kilong tulingan, dos twenty. Okay na yan, nay. Kaya, oh. Saan pa kayo, saan pa kayo umuwi niyan?
Uwi na.
Saan ang uwi nyo?
Buwan.
Kabuuan. Malayo pa dito yon.
Oo.
Ayan.
Okay.
Yan si nanay. Oh, maraming salamat. Oh.
Maraming salamat.
Tapos maglalakad lang din kayo? Magsakay na kayo. May pera na kayo. Kasi bumili kayo ng sampung kilong bigas. Hmm. Para makatulong sa inyo yan.
Oh, maraming salamat.
Ayan. Ayan. Maraming salamat po, Nay. Ah, maraming maraming salamat. God bless po kay nanay. Napakasipag. Kahit napakainit, oh. Ah. Ayun, maraming salamat po. Yan, salamat po sa ating sponsor kay Ate Lerma Tanaka. God bless po. Shout out po kay Kuya Val Santos Matubang. Bye bye. Ah, uh, bye. Grabe ang init. Namimisikleta ako at ito, oh, service ko. Sinakay ko na sa tricycle, hindi ko kaya mamisikleta sa sobrang init. No? Dahil nga wala tayong service. Ito, namisikleta tayo, galing tayo sa bayan. Umatin tayo ng meeting ng P W D. Kanina lilom pa naman. Kaya pa, pero ngayon sobrang init, kaya ito, sakay na tayo ngayon. Sakay na tayo. Hindi natin kinaya yung init. Oh, kaya sakay na tayo. Na sobrang init.